Para sa lahat ng may mga karelasyon na, mag-asawa man kayo o magkasintahan pa lang. Sa relasyon, para hindi mag-overthink ang mga partner ninyo, dapat ibigay nyo or iparamdam ninyo ang limang bagay na ito. Unang-una siyempre, time. Dapat may oras ka sa kanya. Oras para kayo ay magkausap, mag-date, mag-bonding at higit sa lahat, para maipakita at maiparamdam sa kanya na andyan ka palagi at handang sumuporta sa kanya. At syempre pangalawa, assurance. Iparamdam mo sa kanya na siya lang. Siya lang at wala nang iba. Siya lang ang magpapasaya sa'yo. Hindi mo na kailangan maghanap pa ng iba dahil para sa'yo, siya lang, sapat na. At syempre pangatlo, effort. Dapat may ginagawa ka para i-maintain ang init ng inyong pagsasama. Simpleng bagay na ginagawa mo para maiparamdam mo lang sa kanya na mahalaga siya, na mahal mo siya. At pang-apat, trust. Yung pinagkakatiwalaan mo siya. Hindi mo pinagdududahan ang mga kilos niya dahil kampante kang ikaw lang ang mahal niya at wala ng iba. At panghuli, love. Pinaka-importanteng sangkap ng isang relasyon ay ang pagmamahalan. At dapat palagi niyang maramdaman na mahal na mahal mo siya. Ipakita at iparamdam mo ito palagi sa taong pinakamamahal mo. Hindi lang sa salita, maging sa gawa. Siyempre sa buhay ng isang magkarelasyon, mag-asawa man kayo o magkasintahan, dapat palagi niyong isentro ang Diyos sa bawat actions at desisyon na gagawin ninyo.